Yan, magandang umaga po. Kalalabas lang po natin ng simbahan. At tayo po sumimba muna kasama si Mami, ate. Ang dami po sumimba oh. Si parang Joker pala kasama natin. Pre, magandang umaga. Happy Fiesta sa inyo.
Happy Fiesta po. Natin.
Oy. <laughs> Happy Fiesta po. Tara po sa bahay. Oo, doon lang po. Sa una-unahan. Kila inay. Ang service natin oh.
Mapicture naman yung nadaan.
Tita, happy Fiesta po. Tita G. Oh.
Wala pa si Mother.
Nasaan ba? Ayan, ay. Ay. Tita, happy Fiesta po. Ay, sila na yun, yan oh.
Ayun na pala.
Tara na.
Hi, sister.
Uy, ang daya!
Saan po ba kayo? Ay, wala namang uupuan. Saan po ba kayo? Ah, wala.
Si ate pala. Ba't ari umandar, walang susi oh.
Ha?
Umandar, walang susi.
Yung kanya, ayaw umandar ko lang susi.
Oo. Para nag-aigi oh. Yan, walang susi po oh. Umandar.
Ano pa naman, iniwanan yung susi kahapon kagabi.
Inirekta po. Yan, tara po din eh, kila inay. Tayo po mamimista na din eh. Ano pre? Welcome po kayo lahat din eh. Ah, maraming bisita.
Nalaglag mo sa bangko ni Ninong Buying kanina.
Ganda na nga dyan, Diyos.
Na eh.
Init.
Nandito na po tayo. Yan sila itay po itay. Magandang umaga po, happy fiesta po, inay. Busy po, yan oh. <laughs> May bisita po tayo. Yan oh. Kain na. Dali. Ito po oh. Sinukmani. Atsara. Ito po yung igado kagabi oh. Ito po ay yung kaldereta po.
Lagyan natin na rin. Ano to yan?
Apritada.
Yan. Kain po. Yan. Kain na po din eh. Ano po yung kagabi na apritada po. Tapos ano po yung masarap. Pochero po yan. Oh.
Ito, estopado.
Ay, ano masarap po ito eh.
Ayun. Ayan.
Lutong Batangas po are. Pochero po. Are estopado ay lutong ano. Tagkawayan. Are po. Ito po ay balat ng baboy na may tamis po. Yan oh. Estopado.
Ang nalubat saksak mo yan. Ayun sila Tita Marites.
Oh, dito, kain na ba? Kain na kayo, bibidyoin ko kayo. Ayan po, mga bisita natin. Para mapulot. Kuya, kaway. Dito, dito, kain na. Yan. Parang Joker.
Ay, pula sa kanila. Sumabay na.
<laughs> Oo, sige, kain na.
Sabay na.
Yan. Basta ayan oh.
Pista.
Nasaan yung iba? Bakit kayo na?
Naya.
Ano? Oh, kuya.
Nahiya daw. Nahiya.
Bunso.
Nahiya daw.
Oto, ito ya, dali. Pasok na kayo.
Lugaw, hindi yan lugaw, anak. Sinukmani.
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 Para mapulot. Para mapulot. Taga mapulot. Opo. Kain na, tiya.
Makulot.
Go, tiya. Kain po.
Ang signal ninyo, nagkakasignal?
Opo, ayos na. Lakas.
Ay, ba't nawawala sa amin?
Ay, saglit. Ang lakas nga po.
Ang lakas ang...
Ate. Uy. Are, live.
Doon sa amin ay may parang may oras.
Nene, oh, nene. Kain na, nene.
Ha?
Nasa sila, tawag sila kayo mo. Tawagin mo.
Naya, nahiya yata.
Ah, ikaw naman mamimiss tayo. May pesta tayo, ba't tayo hiya?
Mga namimiss tayo nahiya.
Nasa loob, ate. Nene, kain na, anak.
Kain na. Kain na kayo.
Nasa loob, ah. Nandun po sa loob, si Tay. Kain na po. Kakain po tayo mga FarmVin. Araw po ng pesta ngayon. Tayo po yung makakain.
Ayaw niyo iniwan.
Putoy, kain na kayo.
Mawawalan lang kayo pag walan kami.
Puchiro po, puchiro. Yan. Ito po yung may saging na saba. Yan. Are. Higado.
Bago ng ano dito yung password ng wifi?
Ha? Ano?
Bago na?
Oo. Ah, hello tita. <laughs> Bisita po. Ate, kain na kayo, ate.
Kaya
Nene, kain na kayo.
Titing yan, bakit kay ganyan?
Parang jokes, kain dun.
Bigay yun, bigay ng...
Kuya, kain tayo. Yan, si Kuya Edison, kuya.
Hindi mo, maghapon yun.
Kain na po. Dini, nakahiya na.
Umaga na walaan.
Dali na kayo. Sabay-sabay na. Pare, kain na.
Naman may ulo yung nakatay. Hindi naman yun naiitay. Sabi ko, may oras yan kay IPL.
Ah, si Tio. Tio. <laughs> Teka. Ayan po, ang dami na po natin bisita. Oh. Ah, si paring Atan, pre. Kaway. Pa-video, pre. Pa-video.
Ayan guys, ang fiesta. Fiesta ngayon. Kahapon ay binyagan. Ngayon ay fiesta. Ayan.
Ang dami pong bisita natin, oh.
Parang nakalingon lahat ah.
Busy eh, ano?
Natago ang mga mukha kuya.
Bakit? Hindi man alam eh.
Ayaw maging artista.
Huwag mo pagsasama din ang napakataba.
Otoy. Otoy. <laughs> Tayo po'y pauwi na po. Ay, ayos po ang pistahan. Ang daming bisita po. Ay, tayo po'y ginabi na yun.
Hindi ka pa nga nalasing?
Wala, sige ka ka.
Hindi.
Hindi ka naman nakainom ay. <laughs> Lugi.
Tayo po tumulong paghahayin. Ah, hindi po ako umalis sa kusina ay. Alas dating po ang tao. Ay, maraming salamat po sa mga bumisita doon na mista. Nakadalawang saing po.
Taon-taon po yun.
Oo, taon-taon po yun. Ay, masaya na rin po at gawa ng maraming namista po.
Yan po ay bilang pasasalamat nila inay sa buong taon.
Oo. Oo, sa lahat po. Yan, tayo po yung uwi na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta po. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po mga FarmVin. Bukas na po tayo uli.
Bukas saan? Mamimiesta ka ulit.
Baka bukas po tayo mag harvest po tayo ng talong bukas.
Huh? Akala ko'y mananaig ng bahaw.
Eh,
Akala ko'y mananaig na pa ng bahaw.
bye bye po.
<laughs> Bye-bye.